Okay, lagay natin tong stand niya mga master. Itong stand na to ay galing to sa active balancer na six ampere na nabibili. So tinanggal ko lang to doon. Dito natin lagay. Yan. Kasi hindi dumidikit yung double adhesive dito na tape kasi ma madulas siya dahil mayroon tong nakalagay na parang clear uh, top coat. Ayan. Kaya madulas siya. Hindi siya dumidikit sa double adhesive tape natin. Ayan. After nito mga master, mabuo yung battery. Isasalpak na natin sa solar generator na yan. At uh, syempre, charge muna natin para full charge sa pagdating sa may-ari. Yan. Yan, dito natin lagay. At para natin madikit to mga master, gamit tayo ng yan, D I Y super glue. Okay. So lagyan natin dito. Yan. Tapos dito, dito, dito. Yan. Tapos lagyan natin dito, dikit natin.